Sa video ito, pag-usapan natin kung paano ayusin yung ipit o pigil na preno dito sa ating mga disc brake. Paano nga ba yung pag-align ng ating mga caliper sa ating mga disc para hindi po siya sumayad at maging pigil, at kung paano maglinis o mag-maintain ng ating mga caliper. Kasalukuyan po kasi tayong gumagawa ng video about sa Bomb X natin, at nung nilagay na po natin itong gulong po natin kasama itong rotor disc po natin, medyo ipit po siya dito sa ating mga preno or sa ating mga brake pads. Kasi yung normal na ikot niyan kapag nalagay na yung caliper natin at saka yung mga gulong, dapat smooth lang yung ikot niyan. Hindi po siya pigil. Katulad nito kasi kapag ganyan po yung ating mga preno, mabilis pong mauupod yung ating mga brake pads. Also, syempre may epekto rin yan sa takbo natin kasi parang umaandar po tayo ng nakapreno na or pigil po yung andar ng ating mga gulong. So meron po tayong dalawang solusyon para ayusin yung problemang ito, itong pigil na to. Una, linisin po natin yung ating mga caliper kasi kapag marumi na po yan, wala na pong mga grasa or pampadulas, hindi na po siya bumabalik sa dating posisyon niya. Kumbaga yung bracket po niya, hindi po lumuluwag, hindi po sumisikip. Kaya naman po naiipit yung ating mga rotor disc. At pangalawa naman po is, kailangan nating i-align yung ating mga caliper dito sa ating mga rotor disc. Kasi kahit anong linis natin nitong caliper po natin, kung hindi naman talaga siya naka-align dito sa pinaka-disc natin, ay may ipit at may ipit talaga itong rotor disc natin. Pero para dito sa video natin ay gagawin po natin yung dalawa. Una, lilinisan po muna natin itong caliper po natin, tsaka po tayo mag-a-align. So yung hacks natin dito para hindi tayo mahirapan magtanggal ng caliper, lalo na naka C N C mags po tayo, Bomb X. So, pinilit po kasi natin ilabas yan, gagasgas po siya dito. So para safe po yan, luwagan lang po natin yung mga tornilyohan natin dito sa disc brake muna, apat yan. So sa akin may natitira pang dalawa. Tanggalin lang muna natin yan. Sunod naman po natin yung dito sa bracket. Pwedeng dito ay magtanggal or pwedeng kahit dito. Yan. So pag nabaklas natin yung dalawang bolts po dyan, tatanggal na po natin itong caliper natin. O, diba? Walang kahirap-hirap. Hindi po siya sasabit dito. Hindi tulad kapag hindi po nakaluwag itong rotor disc natin, mahirapan po tayo sa pagbaklas. Proceed muna tayo sa paglilinis ng caliper natin. So hindi na natin tatanggalin to. Talagang nakasabit yan pag naglinis tayo kasi pag nagtanggal tayo ng tornilyo dito, matatapon yung brake fluid. So dito lang talaga natin siya lilinisan. Unahin po natin tanggalin itong bolts dito para matanggal po natin itong mga brake pads po natin. So gamit lang tayo ng eight millimeter socket wrench dito. So yun, baklasado na po. Ayun, nahulog na nga yung brake pads natin. Brake pads natin, nandito yan, nakaipit. Kusa na po siyang nahuhulog.
Ayan, kung makikita nyo naman, goods pa naman to. Hindi pa naman siya sobrang nipis. Kakapalit lang natin recently niyan eh. Dito sa part na to, tatanggalin din natin itong pin lock or itong parang guide niya dito. Next po natin tatanggalin is itong bracket po natin dito. So dito, kailangan nating malaman na dapat malinis yung loob nito at saka may pampadulas. Kasi ito yung parang nagmo-move kapag nagpepreno tayo, umangat baba po yan. So ngayon, nararamdaman ko matigas. Ang hirap po niyang galawin. Ayan, umaangat baba talaga dapat to, pero kung makikita nyo naman, hindi po natin siya agad matanggal. So ibig sabihin, papalinis to or kailangan ng grasa. Minsan yun yung dahilan kung bakit umiipit yung preno natin, hindi po nagpe-play to. Ayan, kung makikita nyo, hirap na hirap ako magtanggal. Ayan, tapos dito sa part na to, dyan po natin siya lalagyan ng pampadulas. Pati doon sa loob. Ayan kasi may mga nakapasok na dumi dyan dahil hindi nalalak masyado to. Itong mga part na to. Kaya katagalan, medyo wala na siyang play. Pangit na po yung play niya. Itong isang rubber, ayan, kusa siyang natatanggal. Pero itong isa, advisable na wag nyo nang tanggalin kasi kailangan nyong ilusot. Itong rubber sa likod, pupunta sa labas. Kaso mahirap siyang tanggalin, so baka masira at magkaroon pa kayo ng problema. So dito na lang natin siya lilinisin. Ang importante lang naman yung loob malinis, loob malinis. Pati itong mga part na to, malinis po natin. So sa paglinis nito, gamit lang tayo ng degreaser sa case ko. Ayan, Kobe degreaser. Pwede din itong R A C. Ayan, wala nang brand. R A C degreaser to para medyo bumula. Parang sabon to eh. So yun, linisan lang natin yung mga parts natin, caliper, bracket, brake pads, itong pin lock, tsaka yung rubber. After po natin nalinisan lahat ng parts po natin na degreaser na natanggal na po yung mga alikabok at dumi. Also, napunasan na po natin yung mga yan. Assemble naman po natin ulit sila at also, lalagyan po natin ng grasa yung mga parts na kailangan lagyan, lalong lalo na po dito sa loob ng rubber. Sa kabila kung saan po mag-slide yung bracket po natin. Pero take note lang po, silicone grease po yung pinaka reliable gamitin para dito. Pero dahil wala tayo nun, item grease yung lalagay natin dito. Importante may pampadulas po talaga yan. Yun po kasi minsan yung nagiging cause kung bakit nababara or di po smooth yung pag-glide po ng ating mga bracket dito sa loob. So yun, kung paano po natin siya tinanggal, ganun lang din po natin siya ibabalik.
So ayan, na-assemble na po natin siya. Kung makikita nyo naman, napaka-smooth na po ulit ng galaw nitong bracket natin. Di tulad po kanina na sobrang higpit. Ito, talagang magagalaw na po natin back and forth. After po natin na maintenance yung ating mga caliper, di po muna natin siya agad ilalagay dito sa ating mga motor. Kasi may isa pa po akong tuturo sa inyo na minsan nagiging sanhi kung bakit sumasayad po yung ating mga brake pads dito sa ating mga rotor disc or di po siya align. So tabi lang po muna natin yan dito sa taas. Itin lang po natin siya dyan sa part po na yan. Ngayon, titignan lang natin yung wheel alignment ng ating mga motor. Take note, itong bracket po natin, bago lang yan. Pinalitan po natin siya ng bago. Kasi itong luma natin na lost thread siya, ayan o, bumilog po. Tsaka may sayad po siyang nangyayari. Ngayon, dahil bago ito, tignan din natin kung may sayad at also ayusin natin problema about sa pagsayad. So mag-wheel alignment po tayo. Paikutin lang po natin yung gulong natin. Free wheel po natin siya. Ayan, tapos yung daliri po natin is ilapit po natin dito sa rotor disc. Ayan, kung makikita nyo, tignan natin. Ulitin natin ng mabilis. At saka may naririnig din tayo, ayan o. Yung daliri natin, yan yung magiging guide natin para malaman natin kung align. May part na sumasayad siya at may part na hindi siya sumasayad. So confirm natin dito na may konting discrepancy yung mags natin sa alignment. Also dito sa disc brake natin, kasi sasabay yung alignment ng disc natin sa ating mga mags. Ayan o, may part na dumidikit, may part na hindi siya dumidikit. Pansinin niyo na lang yung daliri natin. So sa ganitong senaryo, hindi naman natin masasabing bengkong agad yung mags natin dahil kabago-bago pa po nito. So yung problema lang po dito is yung alignment nitong ehe natin. Minsan nadidisalign yung ehe natin. Hindi naman totally na bengkong, baluktot yung ehe natin. Pwede nga possible cause po niyan ay hindi po pantay yung ating mga fork kasi kung matatandaan nyo recently is nag-drop po tayo dito or nag-angat ng tube. Ayan, kabilaan. So ngayon, pag hindi po pantay yan, possible din po na yung ehe natin is mag-tilt ng konti at kapag inikot po natin yung gulong natin, magkakaroon po siya ng epekto sa pag-ikot nito kahit hindi po siya bengkong, kahit okay po yung mags natin. Kumbaga ililihis po ng ehe natin yung alignment natin dahil nga po hindi pantay yung mga fork po natin. So ngayon, para ma-confirm po yung alignment ng tube natin kung pantay po sila, sukatin po natin yung inangat po natin dito. So yan, kumuha po tayo ng maliit na kahoy at sinukat po natin yan dito sa taas. So yan, pinutol ko yung part na to para nang sa gayon makita po natin yung spacing ng angat ng tube po natin. At pagkatapos, ko-compare po natin yan dito sa kabila. Tingnan natin kung papantay po.
Yung sukat po natin. Ayan, naputol na. At dito makikita natin na mas mahaba yung stick natin dito. Kaya naman parang mas mababa yung tube natin dito sa kabila. So ngayon, syempre para ayusin yan, papantay lang po natin yung mga tube po natin. Maybe sundan po natin itong nasa left side or yung sa right side. Pero yung sa atin, dahil mas mataas yung sa kabila, yung dito sa left side, ito na lang po yung ibababa natin ng slightly slightly, konting-konti lang. Para maibaba natin ng maayos yan, tanggalin muna natin yung gulong natin, pati itong ehe po natin. Ayan, for idea, minsan kasi dito lang natin sinusukat kung pantay na yan, di ba? Ayan, though pumasok siya, pero hindi natin sure kung one hundred percent accurate na. So para accurate na accurate tayo, sukatin din natin pagkaangat ng mga tube natin kung nag-adjustment tayo dyan, kasi kahit one millimeter lang po yung difference po nila, isang guhit sa ruler, kakaroon po ng disalignment sa ating mga gulong, also sa rotor disc na nagiging dahilan para umiipit po siya or magkaroon tayo ng pigil na preno. So sa part na to, luwagan lang po natin yung dalawang bolts natin dito. Tapos baba po natin siya ng konti. Ayan, so pumasok naman po yung ratchet natin, bala niya fourteen millimeter socket. So sa stick natin, bawasan lang natin siya ng konti para ito na yung susundan natin. Ito kasi sukat dun sa kabila. Lagay lang natin panukat natin. Mas okay caliper to, kaso baka hindi rin kumasya sa loob eh. So yan, baba lang natin to. Medyo pupukpukin lang natin ng konti dito, kahit kamay na lang. Ayun, sa part na to, nakuha na natin tamang sukat niya. Pinukpok lang natin dito. Tapos pag sumusobra, pukpukin lang natin sa baba. Umangat baba naman po yan dahil nalawagan naman po natin tornilyo. Sukatin ko lang for the last time. Tapos higpitan ulit natin yung mga nut dito. Tapos check natin yung alignment ng mags natin kung okay na. Tapos eh check naman. So far, ayan, maluwag naman siya, nagagalaw pa rin naman natin. So ayan, di naman siya, so di naman siya naka-disalign. Also, pinantay naman talaga natin yung fork eh. Tapos balik lang ulit natin gulong natin. Tapos check natin alignment. Yon, tapos sabit ulit natin caliper natin. Check natin kung maganda na yung alignment. Ayan, goods na to. Halos zero zero na. Nagmanual tayo ng pagtingin ng alignment. Compared kanina na laki ng gap, ito halos zero zero na. So ayan, all goods na to. Nagkaroon na ng improvement. Almost zero zero na. Ngayon, para makita po talaga natin kung okay yung ginawa natin. Lagyan na po natin itong caliper natin. Kung ko lagay ito, luwagan ko ulit yung disc natin para di tayo mahirapan. Tips lang, kung medyo nakaangat yung piston ninyo or medyo nakasara po yung inyong mga brake pads, kailangan po natin luwagan yan. Gamit lang po kayo ng papel or cloth. Suksok nyo po dito sa gitna ng inyong mga brake pads. Tapos kalsuhan po ninyo siya para lumubog po yung piston, yung pong bilog na nasa loob.
para lumubog po yan. Iyon, lumubog, maluwag na siya. So, hindi naman po madadamage yan basta lagyan nyo po ng karton, ng tela sa pagitan ng flat screw para maipasok nyo po ng maayos dito sa inyong mga disc. Yan, napasok natin, halos no contact po siya dito sa part na to. Tapos pwede na natin lagay yung mga tornilyuhan dito sa bracket po natin. So gamit lang tayo ng Teflon para sumikip po ng konti yan. By the way, itong mga bolts na to is pinutol na bolts from ganito. Ganito po yung dating tsura niyan, mahaba. Pinutulan ko lang po dahil yung mga previous po ng caliper po natin bumibilog. Tagalan, mahirapan tayong magtanggal. Bago natin higpitan to, unahin na po natin higpitan yung sa disc natin. Ayan, nalagay na natin yung sa caliper natin. Lagay na natin yung tornilyo dito sa ehe. Also, higpitan na natin itong mga to. Ayan, nahigpitan na po natin. Also, yung mga nandito sa bracket to caliper po natin. Nahigpitan na po natin yan. Ngayon, check po muna natin. Good siya na free wheel, ganda ng free wheel niya. Pero take note, hindi pa po tayo nagpepreno kaya hindi pa po naiipit yung mga disc po natin. So ngayon, proceed na po tayo sa caliper to disc alignment po natin. So para gawin po yon is preno po muna natin. Check po muna natin. Brake check muna tayo. Ayan o, sobrang luwag pa. Lumubog po kasi yung piston kanina, kaya talagang maluwag pa yan. Preno lang natin ng ilang beses. Tapos, paikot natin gulong natin. Yun, makikita natin na mahigpit siya, may sabit. Ayan o, umiikot naman, kaso may sabit po siya. So, ibig sabihin, hindi pa po align yung ating mga caliper at bracket to sa disc natin. Pero sa alignment dito, goods na po yan. Nagawa na po natin kanina. Yung alignment na lang po dito. So, para i-align po yung mga brake pads po natin sa ating mga disc. Para gawin yan, luwagan lang po natin ng konti, mga one-fourth turn yung ating mga bolts dito sa ating mga shock papunta dito sa bracket. Kasi yan po yung nag-hold dito sa ating mga caliper. So luwagan lang po muna natin yan ng mga konti. Konti lang naman. Ayan, pag naluwagan na po natin ng konti itong dalawang bolts na to, kailangan po natin pigain ng todo itong mga brakes po natin dito sa front. Tapos, hold still lang po natin yan. Habang nakahawak po tayo dito sa lever natin, nakatodo po yan. Sikipan naman po natin itong mga bolts na niluwagan natin kanina. So, sikipan lang natin yan. Take note, hahawakan ko yung lever sa taas para lumapat po yung mga brake pads po natin. Ayan, piga dito.
So yun, pag naigpitan na po natin, pwede na po tayong bumitaw dito. Check naman po natin yung free wheel po niya, kung nag-align na po siya or di na po siya sumasabit sa ating mga rotor disc. So yun, ikutin na natin. Sana wala na sabit. Pero so far, ang luwag niya. Ayan, take note, nakapagpreno na tayo kanina. Yun! Okay, play check. Free wheel test. <laughs> Nag, nag-ano na siya. Nagpantay na siya. Tsaka wala na siya sabit. Di ba? Worth it yung ginawa natin guys. Free wheel check oh. So kailangan nyo yan kapag nagko-contest kayo sa mga motor show. Ganito yung fitment na kailangan nila. Talagang dapat walang sabit po sa ating mga brake pads. O, di ba? Ganda ng play. So dahil sa ginawa natin na pag-align, pag-wheel alignment, pag-fitment po ng ating mga brake pads papunta sa ating mga rotor disc, hindi na po pigil ngayon tsaka wala nang umiipit sa ating mga rotor disc. Kumbaga, ngayon wala nang pumipigil at saka hindi na po sumasabit yung ating mga brake pads sa ating mga rotor disc. So, ganun lang po yung process natin sa pag-align ng ating mga caliper papunta sa ating mga disc para hindi na po siya magkaroon ng sayad, hindi po magkaroon ng pigil na preno. Also, maganda po yung ating takbo sa kalsada. Maproseso lang ng konti pero worth it naman po kapag nagawa po natin yan. Tulad ng nagawa po natin dito sa motor natin. Ayun no, ganda ng play niya, free wheel check. Muna para sa video na ito, the more click, the more you know, caliper to disc alignment, saka wheel alignment sa ating mga motor. Bye-bye!